Dali, dali. Dali, tatay, dali. Dali ka tuktok dali, mangga. Higda to dali. Dali, sleep dali. Kuya pa yung imong overhaul, bro. Kuya pa. Wala.
Shout out mga ka-road trip. Andito na naman tayo mga sir para magbigay sa inyo ng mga importanteng mahalagang bagay sa mga kaatos. So mayroon ditong Atoz mga sir. Ang may-ari nito gusto niyang ipa-kondisyon talaga. So ang tawag dito mga sir ay P M S, Preventive Maintenance
Wala pa ka man. Lalo ko magpanangga.
Service.
Hindi na nakabuntag doon.
Ngayong araw mga sir ay hindi ko na maiisa-isa sa inyo ang mga ginagawa dito, pero dahil nga gusto ng may-ari na maging kondisyon ulit, kaya ayan,
Siya dili ka, siya dili. Asa puta ni.
lilinisan lahat yan mga sir, papalitan ng belt, isang set. Pag isang set na belt mga sir, kasama na dyan yung alternator, aircon, steering, tapos open brake mga sir, apat na brake. Ibubuksan yan tapos lilinisan. So, dito sa panghuli na brake, nagpalit pala ng
Dili pa siya buto, boss, no? Dili pa buto.
Ay, di pa.
brake shoe. Doon naman sa unahan mga sir, nagpalit din ng bearing. So ang gusto ng may-ari, magkaroon ng magandang kapit yung brake, kaya open brake ang ginawa dito mga sir. Pagkatapos yung bearing ay pinalitan din para si Atoz ay tumakbo ng maayos sa kalsada. Bagong bili pala ang Atoz na ito ng may-ari, bagong bili niya. So kung magkano yung nabili niya dito, magkano yung bili niya dito ay hindi natin pwedeng i-reveal sa kanya na yon. Pero sinabi sa atin kung magkano ang bili niya. Pero ayaw kong i-reveal dito mga sir, baka sa future gusto niya rin ibenta ito or gusto niyang ibenta. So siya na lang ang bahala doon mga sir.
So stock pa nga Atoz na ito, stock. So dito pinalitan niya lang yung tambutso sa likod para maganda tingnan ng silver. So ayan. So alam naman natin yung itsura ng Atoz sa loob. Tapos ito mga sir, yung kanyang universal switch ay putol. Tapos yung kanyang windshield ay may crack. So hindi natin alam kung magkano ba ang windshield ngayon ng Hyundai Atoz.
Ano ka, pre?
Ako, pre? Ako?
Pero hindi pa naman siya masyadong crack mga sir. So ayan. So yung kumpare ko ang tumitira dito ngayon. Tinitira niya yung pangilalim na sa makina. At saka i-change oil din ito mga sir. Change oil, tapos siyempre pag nag-change oil, papalitan na rin ng oil filter. At ang kanyang gulong mga sir ay nakamags, pero yung isa dito sa harap, ayan, iba yung mags, hindi parehas. Tatlo yung, tatlo yung magkaparehas na mags. So ayan, naka-open brake pa rin yan mga sir kasi inaayos. Tapos dito sa taas mayroon siyang rail
Ayos nga akong mga sukat.
para mana, pag nagkabit ng ano, ah,
Saan pa na? Isa to dito. Ya, sulod. Kapit mo Hindi?
tawag doon mga sir.
Ah, di ako man.
So ayan, ito yung kanyang sinusukat ngayon, yung ano, yung sukat ng uh, aircon belt kasi hindi nila alam yung sukat.
City. White City number.
So ito yung
White City number? Ah. Ano man group?
oil filter.
Ah, group type.
So itatry lang namin na palitan ng pang M six, F six eight na
Sa tatlo. Tatlo yung iba.
yung pang multicab na ano mga sir, pang multicab na oil filter, kung kakasya siya dito.
Tingnan mo. Tingnan na naman.
Pagkatapos nito mga sir, sigurado ako maganda na yung takbo ng uh, sasakyan na ito. Sa dami ba naman niyang ginawa.
Ano, kasi dili.
So yung mga ginagawa dito mga sir, mga normal lang naman na ano issue, yung hindi naman siya masyadong malaking issue.
Kasangko? Adre na lang. Man.
Kagaya na lang ng brake, ayan.
Ayaw na.
So kayang-kaya lang.
Ah.
Calling H one six
Lubag ang speaker.
Yung mga wirings, wala namang problema.
Nasa kotse na babaw?
Yung automatic shifter, wala namang problema. Yung makina, okay naman mga sir. So yung pangilalim, may mga pinalitan lang para maganda siya manakbo, hindi maingay.
Ibalik mo. Asa man itong isa ano?
Saka may spoil, may ano pala ito mga sir, may side skirt, ayan, yung itim.
Napa isa na.
Tapos may spoiler siya.
Gamay. Kaya nang gamay diri, may gamay unit.
Nakita niyo naman siguro kanina.
Isa mo yung gamay. Ang sa pikas. May gamay ang sa pikas.
Yung Atoz ko, ko nga pala mga sir ay wala na. Na-swap ko na siya sa motor na rider.
Hmm, gamay lagi dapat. Paano ito dere?
Pero nakakamiss pa rin kasi mga tatlong taon din sa akin ang Atoz na yun. So ito, mayroon dito nagpaayos ng Atoz ngayon.
Paano sa isa kalbo? Ya.
Kaya si-share ko rin sa inyo
Kaya dito isa nakuha na gamay gamay. Hmm, kuha mo ka dito. Andi ako pikas na ba.
para may idea kayo mga sir.
Andi ri waya. Ako nagbugtag dito. Tanggal. Ako nagtanggal dito.
So siguro uh, abutin ng gasto nito mga sir ay nasa,
May duha ta dito nga gamay pikas. Ang dito niya, yung pa na tanggal.
palit kasi ito ng bearing, palit ng uh, brake shoe, palit din ng belt,
Hugasan mo na ako tabako. Paano ito lock man to sa.
tapos change oil.
Para madili ito mohingas.
So aabutin siguro ng mga seven K lang, seven K mga ganyan. So okay lang mga sir kasi
Ano mo ito? Bagal lang.
hindi naman siya masyadong malaki yung gagastusin.
Kasi gamay
Mga yung mga importante lang na papalitan. So yung mga switch nito, madali lang naman ayusin yon. Yung mga kagaya na, kagaya na lang ng uh, universal switch niya. Yung switch niya dito sa may drive ba ng mga sir ay kailangan palitan ng buo. So mayroon man, mayroon naman na order na order na order niyan sa sa Shopee mga boss. Yung sa combination switch niya sa may drive sa may drive banan mga boss.
So ayan, nakabit na yung ano, brake drum. Pininturahan din ng ano yan mga sir, silver, para at least maganda naman tingnan. So may adjuster nga pala yan dyan mga sir, kung hindi, kasi yung adjuster na yan, ina-adjust niyan kung mag-adjust ka ng handbrake. So lahat ng magi-, lahat naman ng mekaniko, kahit hindi mekaniko, alam naman yan mga sir kung paano adjustin. Kung magdi-D I Y kayo, gamit lang kayo ng screw, flat screw para adjustin yung adjuster. I-, iikot lang yan mga sir eh. Iikutin lang yan para ma-adjust. Kasi pag masyado siyang, ah, mahigpit, hindi rin siya, maano rin, hindi rin, ah, yung brake nyo mga sir, yung gulong nyo hindi masyadong iikot kasi kumakagat. Kaya kailangan din adjustin yan para maganda yung ikot. So ngayon okay na yan mga boss. Ibabalik na lang yung mga bearing. Tapos yun na yun. Tapos change oil na lang. So wala naman ibang malaking damage ang sasakyan na ito. So napakadali lang naman mga boss. Pagkatapos mag-change oil, kabit yung mga gulong, kabit yung mga belt. So okay na, takbo na siya mga sir. So maraming salamat sa panonood mga sir.